Good morning mga paps. Diba nakita nyo yung talong ko doon, maliliit pa. Ayan ngayon, no, malalaki na siya mga kapaps. Pwede na siyang pitasin, no? Pwede na pitasin. Makakapitas na tayo ng dalawa. Ganun nga lang yung papitas-pitas sa kanya. Dahil siyang bunga pero hindi sabay-sabay yung kanyang paglaki. Ayan, ang dami. Yan ang ating magandang talong. Napakagandang talong nito. Ang sipag mamunga. Mm. Ayan, ang aking alaga, nagpapakarga na naman. Ayan, sitaw natin, mahaba na, ampalaya. Wait lang, baby. Ayan, ang ating sitaw, malaki na. Kamatis, yung bunga na isa, malaki na. Ayan, yung ating pechay. Lumalaki na ang ating pechay, ang ating upo, ayan. Ang init kasi mga kapaps, kaya yung mga gulay kailangan, eh, ano, na ano, na didiligan para di nalalanta. Ayan, no? Lalaki na ng ating mga pechay. Malauna niyan, pwede na natin yan pitasin. Ayan. <laughs> Ganda-ganda ng ating pechay. Ayan, sili, oh. Maliit lang siya pero ayun, namumulaklak na siya. Ayan. Ang ating mga gulays. Ayan, no? Ang gulay natin. Ganyan kainit. Kaya kailangan aalagaan mo siya sa pagdidilig. Ganyan kainit ngayon, mga kapaps. Kaya alagaang mabuti ang ating halaman. Ayan, oh. Papaya. Ayan yung papaya. Ayan, mga kapaps, ang ating mga tanim. Mga tanim natin. Ayan, ganda. Sobrang init. Ay, kaya kailangan na alagaan ng mga halaman. Lalo na sa tubig. Yung ano, pag di sila nadiligan, grabe, natutuyot sila. Ayan, ganda. Ganda-ganda ng ating mga halaman. Bye-bye mga kapaps. God bless.